AI, Artificial Intelligence. Marami hindi pa nakakaalam eh. And you have the Henyo.ai. Una, ano ba itong Artificial Intelligence na to? Itong Henyo.ai, ano ang biyaya, ano ang kagandahan na maibibigay nito sa amin, sa ordinaryong mamamayan at sa mga tanggapan ng pamahalaan, sa gobyerno, sa mga opisyal ng gobyerno? Ano ba to? Paano ba ito makakatulong sa atin?
Salamat, kasamang Tog. Malaking bagay po ang AI. I could not express enough kung gaano po kalaki ang magiging impact ng AI. Right now, we're talking through Zoom online. This is internet. If we look back and tignan po natin kung paano napanganak o pinanganak ang internet in the 1990s. Imagine mo noon, walang cellphone, walang internet. Sa probinsya, kahit sa mga cities, wala pang internet. So now we could imagine kung gaano po nabago ang buhay natin ng internet. Siguro hindi natin masyado napapansin kasi we live in during the time, or we live in the time. But kung yung mga taga-Romans, for example, ipaliwanag mo sa kanila, mga sa Roman times, ano yung internet, ano yung telepono, ano yung computer, baka the jaws will drop.
Aha.
Ano yung sinasabi nito? So, very immense po ang impact ng internet sa atin. We just don't realize it kasi nandito tayo sa loob ng panahon na ito. Ang AI po is just being born right now as we speak. Ang AI, iba-iba pong klase ng AI. Merong AI na advanced, merong AI na nauna na many years ago.
Mhm.
The likes of Siri and Hey Google, Hey Alexa. I think they were like launched 9 years ago, 10 years ago. Hindi po yun yung AI ngayon. But they are AI in, of course, many forms. Ito pong AI na tinatawag natin ngayon na advanced, so they call it advanced generative AI. Ito po yung matalinong AI na lang ang tawag natin. Pinanganak siya mga 8 months ago.
Mhm.
When OpenAI launched ChatGPT, yun po yung naunang model. Nabigla po ang komunidad ng mga nasa tech, sa internet. Well, Google, namely Google, yeah, Google, Facebook, Apple, Amazon, they were shocked kung paano po kagaling itong ChatGPT or OpenAI na nilaunch 8 months ago. So ang ginawa po ng mga malalaking players, nag-react sila, naggumawa sila ng sarili nila, and they're building right now as we speak. Kasalukuyan pong pinapanganak ang matalinong AI and it is growing very, very rapidly. Now, yung pong tanong kung anong magagawa sa atin, napakalaki po. Mahaba ang listahan. I could, of course, enumerate, but sa buhay po natin, the way we work, the way we learn sa education po, sa ating komunikasyon, obviously,
Mhm.
sa ating mga sistema na ginagamit like financial system, banking system, pretty much yung pong gamit ng internet. Kung internet po lahat ginagamit natin sa pagsa-shopping, sa pag-connect sa ating bangko, paano pa tayo mag-aral, mag-meeting like this one, Pero yung AI po mas advanced. Para po siyang internet pero mas matalino po ang AI ng malayo sa tinatawag naming Web 2 or ito pong internet na ginagamit natin ngayon.
Okay.
If we also look back very quickly kung ano po yung internet. Ang internet po ng 1990s, ibang-iba po ngayong internet nitong panahon na to.
Yeah.
Internet in the 90s, nung pinanganak yung Yahoo, Google, and yung po mga nauna sa internet. And then, nung mga year 2000 onwards, pinanganak na po yung mga bagong players hanggang lumabas yung cloud computing, we call it. At nagkaroon na po ng mga smartphone because of that.
Mhm.
So, pa-advance po ng pa-advance yung internet. Pero ito pong AI ay mas malayo, malayo po na matalino ang AI kaysa sa internet.
Okay. Itong pinag-usapan natin, no?
Yes, kasama. Yes.
Yung AI, specifically yung Henyo.ai, yung ginawa mo.
Yes.
Paano ba to? How would it work? Kunwari, ako, isang mamamayan, isang estudyante, o isang nagtuturo, or isang empleyado, paano ito makakatulong sa akin? Paano ko to mapapakinabangan?
Opo, si Henyo po or any other highly advanced AI model ay marami pong gamit mula po sa simpleng gamit lang, like kung gusto mo magpagawa lang ng speech, for example, kaya ka niyang igawan, o magpapagawa ka ng assignment mo o magpapatulong ano, sa anong assignment mo, magpagawa ka ng essay, gano'n, magpasulat ka ng essay, gagawa ka niya ng essay sa mga estudyante.
Mhm.
Kung meron kang hindi maintindihan sa lesson mo, tanungin mo lang siya, sasagot siya. Para siyang tao.
Aha.
Si AI po, si Henyo.ai, hindi po siya search engine, hindi po siya internet na magsa-search ka, itatype mo yung keyword. Kausapin niyo lang po siya at ipapaliwanag niya yung kung ano yung gusto niyo maintindihan.
Hindi siya yung parang Google. Hindi ganon. Hindi siya yung parang Google na kung kunwari, magtatanong ka, gusto mong malaman ang meaning ng isang word, itatype mo lang doon lalabas.
Go ahead.
Hindi ganon.
Yes, choppy-choppy, pero I got it. I think you were asking kung ano po yung difference sa Google. Ano po.
Aha.
Malaking bagay po. Ang Google, of course, is just a search engine. Kino-crawl niya po, hinahanap niya yung mga nasa internet, mga sa web, ano po. Si AI, si Henyo.ai or any other advanced AI, hindi po siya ganon. Meron siyang parang siyang tao, parang siyang assistant mo na, for example, magpagawa ka nga ng sulat, si Google search engine, hindi niya kayang gumawa ng sulat for you.
Okay.
Hindi niya kayang gumawa ng letter. For example, susulatan mo yung isang company, Pagsasubmit ka ng project proposal, ano po, medyo formal letter yan, ano.
Mhm.
Si Google, hindi kanya kayang sulatan kung ano yung gusto mong isulat sa letter.
Aha.
Si Henyo.ai, kaya niyang sulatin.
Aha.
Sabihin mo lang kung ano yung gusto mong laman ng sulat.
Ah, si.
For example, you're writing a letter to the president or to your mayor or to your governor, siyang gagawa.
Aha.
Or if you are a councilor, for example, gusto mong mag-propose ng resolution or ordinansa, Si Google search engine, hindi niya kakayang gawa ng draft resolution or draft ordinance. Si Henyo.ai, kaya kanyang igawan ng draft ordinance. Sabihin mo lang kung ano yung gusto mong ordinance. Say, "Henyo, can you make or can you draft me an ordinance or a resolution about smoking o blah, blah, blah," kung ano man yung gusto nyong ano. Gagawan ka ni Henyo ng sarili mong ordinance or draft resolution. And by the way, lahat po ng sinusulat ni Henyo.ai ay original niya po. Original yun, hindi po yun kinokopya sa internet o kinakopy and paste niya lang from the web.
Walang plagiarism.
Hindi po. Of course, the web is a source of data. Yes, the web is a gigantic source of information, of course. Ginagamit yan ng AI, but hindi niya po kinakopy and paste. So, hindi po siya nagpa-plagiarize.
Okay.
Henyo is programmed never to plagiarize.
Okay. Hindi kaya dahil ang si Henyo.ai ay gagawin niya para siyang secretary, para siyang executive assistant, lahat-lahat na gagawin niya.
Yes, sir.
Hindi kaya mawala na ng trabaho yung ibang mga kababayan natin?
Kasamang Togs, yan po ang laging sinasabi po ng karamihan at that's the fear generally sa public. Baka daw ma-eliminate na yung mga trabaho ng ating mga kababayan o lahat, karamihan. In some ways, maybe yes, but hindi po. Hindi po natin kailangan katakutan ng AI. Dapat po natin i-embrace. Kailangan po natin itong gamitin o kaya i-harness ang potential po, full potential ng AI para po sa kagandahan ng ating mundo. Para po yung computer, if we again, kasamang Togs, matatanda mo nung Y2K, nung 2000, sabi po nila, ang computer parating na, mawawalan na ng trabaho lahat ng tao, lahat mako-computerized. It turned out na hindi po, ginamit po natin yung computer para maging mas productive po tayo. While it's true na mayroon pong mga sector na pwedeng masagasaan ng AI, but new industries will emerge. Lilitaw po ang mga bagong industriya, bago na namang, hindi ko masabi lahat yun, of course, I could not enumerate all those, but may mga bagong industriya, sektor na naman na doon po tayo papasok, especially po yung mga kabataan, as we, of course, evolve into a more advanced society.
Okay. James, panghuli. Henyo.ai. Paano kami makapunta ron? And kung papasok ba ako doon, meron ba akong, ano to, may subscription?
Ang ano po kasi, ay, meron pong malaking, kasamang Togs, dilemma ngayon sa AI industry because this industry is just being born, bagong-bago po. Hindi nila yung pong mga big players, hindi nila ma-determine whether ibibigay ba nilang free ito sa lahat, like internet, like Google, Facebook, and YouTube, or may bayad. The answer is napaka mahal po kasi ng resources ng AI. Ang AI chips po ay napakalaki.
Aha.
In fact, meron pong isang malaking AI computer na binild, isa pong computer lang, one computer. It cost them, yung builder, $900 million US. So ang mahal po ng AI. But ako po personally, gusto ko pong ang AI ay libre, free. Because internet is free for all.
Mhm.
Of course, pag mga premium content, you have to pay. Like YouTube, they have YouTube Premium. But essentially, web should be free for everyone to use.
Okay.
Siyempre, maglalagay ka lang ng ads, advertising supported.
Uy, nawala. Anyway, medyo <laughs> naghang lang. Uy, nawala si James Jimenez, ang builder at creator ng Henyo.ai. James, thank you very much, ha. Thank you very much and congrats.
Yes. So,
Malaking bagay ito para sa atin, for humankind at syempre tayo na Pilipino dahil ang isang Pinoy, ang builder at creator ng AI, Henyo AI, si James Jimenez.
yes.
James, thank you very much.
Salamat kasamang Thogs. Thank you.